Meron pa kasi ako doon.
<coughs> Po, nakatali po.
Kabila. Meron
Oo. Yan. Malinis din ang inyo pong ano ah. Ito talagang pinakamagandang ano, yung malilinis yung mga koral. Itong dive, ano talaga, ang laki nitong isang to. Oh. Yan oh. Kapitan po, tayo po ay papasyala dito sa kanyang bakahan. Ayan. Ito po yung mga baka nila Kapitan. Tingnan niyo po yung ano niya, yung koral niya. Simpleng-simple lang siya kung mapapansin niyo, gawa sa kawayan.
Tuwitan lang kami yun.
Tapos mga kahoy lang. Ayan po. Tapos ang ayan po yung mga baka ni Kapitan.
Talaga po nakakain naman ng ano.
Iikutan natin yung mga ano nila dito, kulungan. Ito po yung mga lahi ng mga baka niya. Oh. Mga Indo-Brahman ang lahi. Yan oh. Tapos tingnan niyo po, masakto lang yung bubong niya. Yan oh.
Ano yung pinakamalaki ano?
Yan. Ito yung mga baka mabait.
Kinakati lang yan, anak.
Nangangat eh.
Oo, nagpapakamot. Yan po. Tapos nandito pa po yung ibang mga baka nila. Yan si Kuya. Sinamahan tayo dito para yan.
Nilabas ko yung iba eh.
Ah, nilawig.
<clears throat> Meron po palang iba pa rin ano. Nandun sa kabila.
Ayun, oh, yung lahat na yun.
Ito pala sa kabila, nandun nakahiwalay. Ay, yan po. Ito po yung isa pa.
Ba't nagkasugot rin pare?
Yan yung mga baka ni Kapitan dito.
Napaganyan ano. Nasundot.
Gawa lang sa... Simple-simple lang po ang inyong kural, ano. Gawa lang siya sa kawayan.
Murang halaga yan yan.
Oo. Kumbaga, ito po ay kaya ng pag yung mga wala masyadong gawa, pwede magsariling gawa ng ganito po, ano.
Oo.
Ayan, oh. Ang nakatali po pati parang ano lang siya.
Yang tamsi.
Nylon. Tansi, yan po.
Oo, pero may pako.
Ah, may pako naman po. Kumbaga, dinoblihan nyo lang siya.
Oo, matibay.
Tapos sa tibay, oh. Tibay, halos ang poste niya pati doble-doble.
Oo, malakas ang ano niya, di ba?
Oo. Tapos ka parang meron din kayo tinuturo na meron kayong inahin, ano? Yung pala, may oo, mag-inahan na baka.
Meron po, meron. Yan po ay Calatagan din.
May Calatagan na mahilig si Kapitan sa mga malalahing mga baka. Ito po.
Tapos yun, meron pa akong isa doon. May anak din.
Ah, may mga inahan pa talaga pala kayo dito. No?
Meron.
Ito, ito. Ito po yung kanya mag-inahan na ano. Tapos yun po yung nandun, meron din mag-inahan din. Magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay bumisita dito sa isang cattle farm o mag-backyard po. Na kung saan mapapansin niyo po, napakasimple lang ng mga baka. At ito po ay kay Sir Rolando, ex-kapitan Sir Rolando Ebrio po. Tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon, lalong higit sa kapag-aalaga ng ganito mga baka. At siyempre kung mapapansin niyo, napakasimple lang. Hindi naman po kailangan pala gumastos ng malaki, lalong higit pag gusto mo mag-alaga ng ganitong baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle farm visit dito po sa Ibabang Talim, Lucena City.
Lucena City.
Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan mga Talongs TV, tayo po ay nandito sa Barangay Talim. At naabutan natin sila kapitan dito ng ano sa Talim dito. You know, marami pala dito mga baka. Yung mga interesado mag ano ng mga baka, meron pala sa tabing highway lang. Yan po, nandito lang yung mga baka na tabing daan. Kita niyo po yung doon ng kalsada lang siya. Ito po yung mga baka nila ito.
Kap, magandang hapon po. Hapon na, alas 3 na ng hapon.
Ay, magandang hapon din sa iyo.
Yan. Kayo po ay kapitan ng Ibabang Talim.
Barangay Ibabang Talim.
Tapos na po ang time nyo. Ayan.
Tapos na po yung eleksyon ni bumaba na ako.
Ayun, si... Oo. Kap, matanong ko lang po, kayo po ay... Bago po, paano po kayo nagka-interest sa ganito pag-aalaga ng mga baka?
Ayan po ay ano, testing lang. Temporary lang yung aking kulungan, kawayan.
Opo, nakita ko po, puro kawayan yung gawa. Oo.
Ingay nakita ko, may maganda pala magbaka.
Mm.
Halos 5 taon na ako nagbabaka.
Ah, matagal na rin po.
Ako tagal na rin.
Kumbaga po itong kulungan niya ito, hindi niyo pa <laughs> mapapalitan. Wala pa yung plano mag-building.
Di ba? Ganyan pa rin.
Oo, 5 taon na rin po.
Yan ay nung ako'y una nagbaka, ang baka ko nasa 40.
Madami po ano.
Bukod yung narito sa kaya mga nasa Taiwe.
Ah.
Ngayon ay nangailangan na ng pera, nawala na rin, <laughs> naubos na.
Ah. Ako mag-inaibenta niyo na rin.
Ako naibenta na rin.
Oo.
Kumbaga ito lang yung mga natitira ko, ito yung mga malalahi.
Apo. Yan po yung mga malalahi pang inano niyo.
Kung nakikilala mo si Tatay Berong sa Pati Garcia, yan po yun yung aking nabiling dalawa na siya po yung may-ari sa halagang 90,000 ng bawat.
Meron po, oo, ng Garcia. Ah. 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 Ito ba ito? 90,000 ang bawat isa. Ito naman po ay ilang buwan yun ng alaga?
Yan po ay bali 6 na buwan na sa akin.
Ah, matagal na rin po, 6 na buwan na.
Tagal na rin po.
90,000 nyo pong nabili itong mga bakang ito. Kamusta naman po sa inyong palagay po naman eh, medyo kikita naman na pagbinenta?
Ay, kita na po naman yung mula nung siya dumating, nung alagaan ko, nasasalukuyan ngayon, nakikita na yung magiging tubo.
Oo. Ayun, yun pala ang maganda po pala.
Bagay talagang yung baka, kapag ika nga'y may lahi, iba ang bilis ng laki kaysa walang lahi ng mga Tagalog natin.
Ah. Ayun po ang ano. Ah, sa... Oo. Pero po, ibig sabihin ko po yung mistiso naman, ayos lang din.
Ay, yung mistiso ayos naman, parang magkasunod lang, pero mas nakakalamang yung may lahi.
Ah, sa inyo pong pag-aalaga.
Oh, yun ang madaling pagkakitaan ngayon.
Hmm.
Yan po ay dati ay ang may lahi ko dyan ay 5, ay binta ko na.
5 po. Oo.
Ito lang dalawang ito. Saka yung iba, mestizo naman yan, mga bakang norte yan.
Ito lang. Oo, mistiso na rin po. Ah,
Oh, meron din ako ilang inahin dyan sa labas.
oo. Ibig sabihin, Kap, sinusubukan niyo kung alin ang mas magaling na patabain sa mga bakang ito.
Ay ang mas madaling patabain ay yung malaki na.
Yung malaki na po talaga.
Malaki ng baka. Kaysa ikukuha ng baka na maliit, maliit nga ang presyo. Sa ganang akin, kaya nga kaya ng budget, sa maliit tayo.
Aha. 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 Aha.
Eh kung naman hindi medyo may budget kang malaki-laki, madaling pagkitaan yung malaki na.
Aha. Mas malaki. Ano pa maano niyo, suggest niyo?
Oo. Kasi yung maliit, may pagdadaanan pa yan.
Mhm.
Eh pag yung ganyang malaki na, wala ka na magiging problema, dire-diretso na.
Mhm.
Hindi na magkakaroon ng sipon o ano pa man.
Oo.
Yung maliliit, eh, delikado pa eh. Dahil naranasan ko yan, pormero mga baka ko maliliit.
Mhm. Aha.
Parang ko nasa 10 yun.
Mhm.
Eh, nagkasakit yung iba, ay namatay.
Mhm.
Inagapan.
Ayun pala.
Kaya naisip ko, ay malalaki na lang ang aking kukunin.
Hindi pagka po nga po yung malalaki, iba ang ano, iba nga lang ang presyo.
Mhm. Opo, opo.
Pero pag ibininta mo, mas kikita ka.
Mas kikita po.
Mas madali kang kumita dahil malaki na.
Mhm.
Eh sa maliit, taon pa.
Mhm. Mhm.
2 taon, 3 taon.
Kumbaga po sayang yung oras na pag-aalaga no, sa tagal.
Oo. Kaya sabi ko nga sa kanila, kung sila kukuha ng baka, huwag na kumuha ng maliit, malaki na. Sa bagay, sabi nga, eh, pera lang ang kaya, ay talagang gano'n lang tayo.
Oo, yung budget nila. Mhm.
Sisimula eh.
Oo.
Ako din na may ganun din eh.
Nag-umpisa po kayo sa maliit.
Simula din ako sa maliit hanggang sa lumaki yan.
Oo. Kumbaga po mas matibay talagang ganito mga may gulang na siya kaysa mga
Opo, matibay ang may gulang. Tsaka may turok yan. Tinuturokan ko yan sa Belamyl po.
ano pong ginagamit yung panturok sa kanya? Belamyl din. Ah, para po halos magbabaka ano.
Oo.
Sa ano po sa ano naman po sa vitamins po yung sinasabi niyo.
Vitamin.
Yung purga po anong gamit niyo?
Ay Balbasin.
Balbasin naman po.
Oo.
Ano po yung turok din o supak?
Supak.
Supak naman po.
Supak ang gawa ko sa Balbasin.
Ayun, ano pala ang ano ito.
Para diretso na.
Mhm.
Madali naman supakan ng baka.
Mhm.
Sanay na.
Kap, matanong ko lang po, nasubukan niyo na rin po kasi ito po ay madalas ko tinatanong sa mga magbabaka. Yung kasi napanood na siguro na po kay magbabaka, napapanood niyo rin yung vlog na yung kaya po bang kumita sa loob ng 3 buwan na pag-aalaga ng baka? Ah, yung 5,000 hanggang 10,000 sa isang buwan.
Ah, pwede po naman. Hanggang kahit 2 buwan eh, pwede kang kumita.
Mm. Mhm.
Conforme sa pagkain mo.
Ah, kumbaga.
Oo, ay ako naman eh, siyempre, at sa kita ko ang baka, hindi pa pwede sa 2 buwan ibenta dahil maliit pa o hindi pa tayo tutubo ng malaki.
Uh-huh. Aha. Mhm.
Yung pakain mo natin, yung mababang presyo muna.
Aha.
Then pagka yung kita nating lalaki na siya, saka natin dadagdagan ng medyo mahal na pakain.
Aha. Pag po. Oo. Yun.
At saka yun ay natabayin eh, pabinta na sabihin.
Mhm. Ayun. Kap, kasi ako may napansin sa inyo. Ah, ito pong parang pakain nyo kahit medyo may sariwang damo ngayon, parang dayami nakita ko.
Oo, dayami talaga yan. Kasi ang akin po talaga, sa puno ako'y nagbaka, pero yung nasa paligawan ko, kain nila yung damo.
Mm.
Pero dito sa akin, dito sa kulungan, sa kabila, eh dayami.
Sa oral niyo po, opo. Bakit po, Kap? Kasi sabi na meron din naman nag-comment sa atin na mga manunod natin, ang dayami daw po ay hindi naman daw nakapagpataba ng baka. Sa inyong experience po, nakapagpataba po siya?
Ay, sa kita ko naman, ay nataba ang baka. Yung nga ako nagbinta dyan, eh, 150 ang isa.
Kaya pong 150.
Oo, dayami lang.
Magkano naman po ang puhunan niyo doon sa 150 na yun?
Ang puhunan ko, 80.
Ah, ayos po, no? Halos kalahati.
Oo, makakita tayo.
Ayun pala ang...
Ang kain lang ng dayami kasi meron akong harvester sa bukid.
Mm. Ah,
Yung hinaharvest nila, hinihingi ko yung dayami.
ayun po pala, ano.
I-stock ko dyan sa akin.
Kumbaga po, may nakita ko doon sa inyong harvester. Sabihin po, habang kayo nag-harvester, iniipon niyo rin yung dayami, yun na po yung hinihingi niyong pakain sa kanila.
Oo, ipon niya. Oo. Dala ng hakot ng truck dito.
Mm. Eh, ibig sabihin, hindi po ito yung pinapakain ng mga sariwang damo, itong mga nakakoral niyo.
Ay hindi eh, pagka minsan, pagkakapaligo, na akin ang nilalawig dyan, maghaponan, yun lang.
Oo. Mm. Ah, ito po, tinatali niyo lang din dito.
Oo.
Ayun pala. Eh, oo.
Eh, kasi pagka ano ko, nahalata ko may gusto na lumabas ang baka, yan, naglululukso yan eh.
Oo. Oo.
Nakakalayaw, yun.
Oo.
Pagkapaligo sa pilabas.
Ayun pala.
Gusto ng araw.
Oo.
Maganda naman sa ang paghahayop, pagbabaka.
Mhm.
Kaso nga lang, eh di kailangan meron ka rin katuwang, katulong.
Oo. Mhm.
Dahil sa ganahan ako may injury ang paa, <laughs> kaya hindi pwedeng magbuhat ng mga ano, tao.
Oo, oo, oo. Oo. Paano kap ang si sir po, si tatay po ang inyong taga-alaga? Ibig sabihin, paano po ang usap niyo sa pag-aalaga ng ganito? Ang sahod niya?
Ay yan naman ay ano, binibigyan ko yan na buwanan. Tapos pag naibenta ko yung baka, meron din siya na konsiderasyon.
Ah, konsiderasyon. Ah, kumbaga buwan-buwan may sahod naman si sir.
Oo, meron.
Ayun pala. Kasi marami po, sa totoo lang po, ito pong matatanong ko sa inyo kasi marami po mga magbabaka.
Hmm.
May na-interview po tayo, baka napanood nyo na rin. Yung kaya daw kaya pinagmumulan daw ng lugi kasi yung upa na ibabayad sa tao, tapos bili yung pagkain niya.
Hmm.
So ano pong masasabi niyo doon? Kailangan po ba talaga kumuha ng mag-aalaga ng baka o kayo mismo ang dapat mag-alaga?
Ay talagang kailangan sa ganahan para ako ay ano, talagang may katulong ako.
Mhm.
Pero sa iba, ay mas maganda kung kaya nila, sila na lang para mas masusundan nila yung pagpapakain.
Mhm. Mhm.
Ay ako, pag nagpapakain siya, ay nakabantay din ako.
Ah, okay.
Minsan nakakalimot. Eh, hindi naman ni isang pakain lang yan.
Mhm.
Dalawang beses maghapon, saka may takal, saka yung tatlong klase ng pakain.
Aha. Mhm. Aha.
May palyat ako, meron akong feeds, tapos may tawag ito, yung polar.
It's Ano po yung collar na tatawag?
Yung polar ay yung ano, hindi, yung polar ay yung balat ng feeds.
Ah, polar. Mulas. Ah, opo. Oo, natanda ko na. Yun po ba binibili niyo pa rin?
Binibili pa rin yan.
Kaya po mas mura siyang halaga.
Oo. Minsan eh, mayroon din ako molasses. Ayan, no? May molasses ako nilalagay.
Oo, oo.
Asin.
Asin po.
Oo, asin ako.
Ayun, oo. Kap, matanong ko lang, ibig sabihin niyo lang po ang mga, kumbaga yun lang pamamaraan niyo ng pagpapakain. Yun lang, wala naman na kayong ibang sikreto para malaman ng iba na pagpapalaki ng bakang ganito.
Ay, wala naman. Di ang sekreto mo nga lang dyan eh, sana'y lumaki. <laughs> Tapos, galingan mo lang yung himas.
Oo. Oo.
Oo, para tumaba ang baka.
Mhm.
Kaya bantay din. Titingnan mo rin kung ano yung dapat ipakain. Ganun ba yung kadami na kaya nilang kainin, na hindi nasasayang.
Mm. Mm.
Hindi, kasi pag madami, naumay ang baka.
Ah.
Sinusuag.
Kumbaga po, ang suggestion niyo po, may takal talaga siya.
Tinatapon. May takal.
Oo.
Oo, yan, may takal ako.
Katulad po ng inyong ano, yung kada isang baka dito, siyempre parang yung palya tapos ano, mga gaano po karami?
Oo. Sa palyat, sa yung yan ay labing Apat yung bakang yan, pati mga inay.
Ilan po ito? Oo, 14 po.
Yan ay binibigyan ko ng tig, ika nga siguro mga 1 kilo yun.
1 kilo po.
Tig 1 kilo sila.
Atag 1 kilo.
Oo.
Kasama na po yung feeds doon, hindi pa?
Hindi pa.
Ah.
Bukod pa yung feeds, saka yung polar.
Mhm. Mhm.
Ayun. Saka yung molasses, saka acid.
So, yung <clears throat> molasses po. Talagang, eh, kapito bang siyempre ang molasses wari ko binibili nyo din. Hindi ba siya, kumbaga, hindi din ba kayo lugi naman kung lalagyan siya ng molasses din? Hindi naman.
Ay, hindi naman. Ang ginagawa ko sa molasses, <laughs> matalino nga no, ang ginagawa ko, napakatamis niyan eh.
Oo. Oo, oo.
Ay, binasamahan ko ng tubig.
Ah.
Na, di ako bibili ng isang Wilkin.
Oo.
Hahatiin ko yun. Tapos lalagyan ko ng magiging isang timba na yun.
Ayun. Ah, kumbaga, oh, para hindi siya matipid siya.
Oo. Ang matipid, nakalaglag yun ng konti.
Mm. Mm, yun pala.
Kasi pag yung madami, ay sa mahal ng molasses ngayon, 380, ay ilang kilo lang yun.
Oo nga po, kaya ang sabi ko mahal molasses eh.
Sabi ko, di gaya nun pagka noon nung nakaraan mura, saka kami nagdadala sa akin.
Mm. Mm.
Ay ngayon ay wala na, ay bili. Lahat ng maano mo lang, pag susundin mo, ay baka kaunti lang yung matubo mo.
Mm. Yun po, oo, oo. Yun po kasi, oo, oo, yung sahod.
Sa trabaho pa ng tao, tapos, eh, siyempre, hindi man pwedeng hindi bibigyan yan.
Mm.
Yung pang-alaga, tubig, pag natakbo ng tubig, eh, paglilinis, pagpaligo, eh, sa isang linggo, 2 beses liguan ko yan.
Ah, tubig po, oo. Pagliligo niya po, ano. Mm. Abay, ayos po pala, no? Kumbaga, <laughs> napakalinis sa mga baka, dalawang beses isang linggo.
Oo, 2 beses.
Oo.
Lagi ang linis ay laging yung mga tae-tae.
Linis talaga po, oo. Mm.
Ay, itong dalawang ito, nung ang isang may dumating na vlogger, sabi, "Babe, saan mo nabili ang kapitan?"
Mm. Aha.
Sabi ko, kung kilala po ninyo si Kaberong, doon ako nabili niya.
Oo.
Bali, ang nabibili ko doon ay baka 7 na.
7 na po. Tapos po yung naibenta niyo na yung 5.
Oo, iba yung naibenta ko na. Oo.
Ah, ito na po dalawa na ano.
Kaya ano ako doon sa mga baka niya na alam kong mabilis lumaki at magandang kumita.
Mhm. Lumaki. Oh, kita. Subok niyo na po ano. Mm.
Ay pag ang ano naman, pag ikaw mamimili, pre, kilatis mo rin sa baka kung anong ganda ng baka mo, makinis, ay may ibang presyo.
Aha. Opo.
Kaysa makapal ang balahibo, tapos gusgusin, ay mahina ang ano nun.
Mm. Mm. Ah, ganun po. Kailangan medyo may quality ang baka.
Oo, kung kumbaga sa babae, ay malinis siya, lagi naligo.
Mm. Ah, yun. <laughs> Sigaw talaga.
<laughs> Joke lang yun.
Ayun ang ano ni Kap. Ah, yun po, at talagang pong kakita natin yung mga ano, malayo pa lang kita natin yung mga baka ni Kap dito.
Oo.
Tapos Kap, ang matatanong ko lang po sa inyo, ito po ba itong mga baka niyo, ito, plan niyo pa rin po siyang dagdagan?
Dagdagan na.
Nadadagdagan niyo po yung dami ng baka niyong alaga?
Meron pa naman. Yung iba nga nasa paibihan. Pero pag dito lang, ito lang kulungan ko.
Ah. Mm.
Oh, tagal na yan, oh, tibay.
Ay, doon sa nakikita kong ibang binablog ng gaya mo, ay mga bakal.
Oo. Bakal po. Oo, magastos po.
Oo. So pag ganyan namang may mga lahi, di mo mabait sila, hindi sila nag-aalma, higa-bangon lang, yun ang kanilang trabaho.
Mm. Mm. Mo. Oo. Nagwa-wild. Mm. Mm.
Di gaya nung mabibili ka ng Masbate.
Mm.
Oo, dala na ako sa Masbate.
Oo.
Yung mga bakong Masbate.
Oo. Ah, nag-alaga rin kayo ng Masbate.
Oo, nung bago-bago pa.
Mm. Oo. Pero, oo.
Wala pa akong kulungan.
Kap, matanong ko lang po, siyempre, kayo po ba sa tagal nyo, 5 taon, 5 taon mahigit na po kayo nagbabaka?
Oo, 5 taon.
May experience po ba kayo na yung sa isang baka nalugi kayo?
Na?
Nalugi po kayo sa isang baka?
Oo naman. Ay, itong isang taon, nakaraang taon, bumili ako ng 3 baka.
Mhm. Aha.
Isang 75 at dalawang 73.
Oo. Mhm.
Doon na andyan siya, nakatali yung 75.
Aha.
Okay naman, kain ng kain.
Aha.
Hindi siya nahiga.
Aha.
Ay, siguro parang, tapos minabisita nga dito, parang nabati, ganun.
Aha.
Ay, ganda ng baka mo ka pa.
Ah, para nabalis. Oo.
Magkano bili mo mga ganun ba?
Ah.
Yung mga ilang araw, tumamlay.
Mm.
Pinabayaan ko siya, di naman siya nahiga nga eh.
Mm.
Tsaka nakain naman, ikaw ko na. Abay, nung makagabihan, ay natigok.
Ah, po.
Bigla.
Hindi kaya Kap may nakain siyang sa palagay niyo na wala naman?
Ah, wala naman. Eh di sabi ko kung may nakain sala doon sa aking pakain, eh may kasama siya.
Oo. Oo.
Ay, wala ang siya, siya lang eh.
Wala naman. <laughs> Kumbaga po yung balis din pala na medyo ano rin pala sa hayop yun.
Sa pagbabaka rin talagang di nawawala dyan ang namamatay.
Ayan.
Ang namamatay sa akin ay baka may 8 na.
Oo. Wala na po. Ah, grabe.
Oo, tapos na ako'y nagbaka.
Ah.
Iba'y bangga, napapaiwi ako.
Mm. Ah, di ba highway kayo, tabing highway eh.
Oo, may paiwi ako doon sa mga tubigan, patubiganan.
Ah.
Ngayon nakakaalpas, nakakabunot ng pasa, nakakapaglakad sa karsada.
Mm. Ah. Ayun.
Tapos yung iba nagkakasakit.
Ah, kumbagay sa
Lugi din, malugi ka.
may lugi din talaga.
Oo, pag namatayan ka ng isa, wala ka na eh.
Wala na po, no?
Saan ka pa kukuha?
Oo.
Dito na lang sa mga sinabay kasabay na binili.
Oo.
Kung baka binili may 4, di sa 3 ka na lang babawi.
Oo. Mm.
Ay, mahirapan. Kaunting-kaunti lang.
Aha.
Siguro, mga abutin ka lang doon sa 3, tigli 5,000 para makuha mo yung isang namatay.
Opo, opo.
Oo.
Pero ibig sabihin ko po, sa inyong experience, di ba, hindi naiwasan yung ganun kasi may buhay yan eh.
Oo.
Kumbaga, eh, ayos talaga rin po ang pagbabaka.
Ay, sa aga ng akin, talagang hindi nga ako natigil.
Oo. Hmm.
Sabi ko kahit walang pangkain, eh, bibili na <laughs> bili na lang ng pagkain ng baka.
<laughs> Pakain. Oo. Aha.
Dahil, ano na eh, nasanay ka ng may alaga.
Mm.
Hindi na mawala ba?
Opo.
Kahit sabi nga ay medyo mayroon akong injury, kaya ko pa rin.
Ah, si Sir Kap. Mm. Mm.
May katulong naman, sabi ko.
Mm. Yun pala, kumbaga ito po ay parang libangan niyo na rin.
Oo, yan, libangan. Sa punong ako bumaba sa pagkakapitan, hindi ako na nakabantay.
Na libangan na. Mm. Kayo na po ang mismong naunhan.
Nung ako nasa tungkulin pa, ay may talagang tagapag-alaga ako.
Aha. Ayun pala.
Dating ako eh, tingnan ko lang, ayos.
Oo.
Eh, ngayon, nakakatulong naman ako ng katulong.
Oo.
Oo. Asikaso po. Oo po.
Kung ano gagawin.
Pero Kap, ibig sabihin masasuggest nyo rin yung ganitong tayo ng building kasi sa totoo lang, ang dami ko ngayon, sinabi nyo, ang dami natin napuntahan ng mga koral na ganito.
Oo.
Pero sa inyo ang bukod tangi na kahoy ang gamit at kawayan ang gamit.
Oo. Yan po yung mga kawayang puno ng kawayan.
Ay, matigas po.
Yung matitigas.
Mm.
Tapos may flooring naman sa semento.
Yun po, opo.
So, napaganda. Hindi sila ano, kontento rin yung baka.
Oo. Mm. Pag sabihin po ito, may mga puting siya, may mga puting naman. May, yung paa nila may buhos na oo, parang may nakita nga po pati ako dito, parang may buhos yung pinakaposte nila.
Ah, mayroong ano yan, may flooring. Oo.
Mm.
May flooring yan, pinaka ano, ihi lang nababa.
Mm. Mm. Opo. Sabihin po yung masasuggest nyo talaga pag gusto mag-alaga ng ganitong baka, kailangan talaga may bahay siya.
Oo, kailangan siya may bahay. Napakasilan kasi ng mga may lahi.
Aha.
Hindi gaya ng mga mistiso o Tagalog, sanay yan sa ulat init.
Mestizo, oo, yung mga Tagalog, oo.
Nako, hindi na ano yan. Pero pag yan, sipon, naku gulong, mahihirapan ka na.
Oo. Mm. Mm.
Ilang araw ba bago makabawi na sila tumigdig, kailangan tuturukan mo.
Oo po. Oo. Ano pong gamot nyo pala sa sipon ng baka?
Pagka ako'y nag-ano, sa sipon ng baka, Terox B.
Thyrox B po.
Oo, Terox B na tablitas yun.
Aha.
Pipit-piting unawin ko, ang susupa ko.
Aha. Aha.
Tapos susundan ko ng Vetracin, Ultima.
Vetracin. Ultima. Ano po yung susupak din? Ano po yung tabletas din pa sa pareho?
Susupak mo rin. Oo.
Tag-isa lang po siya.
Tag-isa lang yun.
Ayun pala.
Ay, lakad.
Ayos po. Gumagaling talaga siya.
Yun lang naman ang sakit ng baka, yung trangkasong talagang hindi sila halos makagalaw.
Okay, namimilay daw tawag nila.
Namimilay.
Oo.
Pilay talaga sila. Tapos, basang ano, basang-basa ang nguso.
Mm. Ah. Ayun po palang, oo.
Pula. Yan, naalalaman mo na. Tapos yung mata, nagluluha.
Ah, parang sa tao din po.
Oo, siguro sa tao ba'y masakit ang ulo, yung ganun.
Nilalagdag. Oo. Yun pala. Yan si Kap.
Ganyan po yung mga sakit ng baka.
Mm. Si Kap po'y marami tayong natutunan na impormasyon lalagay kay Kap. Si Kap naman po ay masasabi niya na mas maganda raw yung ganito mga malalahing baka at mas mabilis po siya pagkakitaan.
Sa aking ano, pananaw, kung ay na may kanya-kanyang gusto eh, di naman natin ano yung tao.
Experience. Oo. Opo, opo, opo. Mm.
Yun lang ang kaya, di tama, doon lang tayo magsisimula.
Mm. Mm. Mm.
Sa parang palaki ka na.
Opo. Kap, matanong ko lang po hindi sa ating mga kababayan na kasi po marami po sa ating gusto kasing magbaka.
Mm.
Naparami po yung gusto yung mga OFW natin mga kababayan.
Mm.
Kasi sabi nila po gusto nila for good na raw sila sa Pilipinas dahil siyempre alam niyo napapagod na rin sila sa ibang bansa.
Oo.
O,
Kasi libangan naman.
kumbaga po sa kanila daw kumbaga kabuhayan na din.
Entertain.
Kumbaga ayos talaga po pagkakita ng baka.
Oo. Ay, do yun nga, ang aking masasabi dyan, eh di, hindi naman, ang pagbabaka naman, Ay hindi naman talaga makakaramdam ng pagod eh.
Ah.
Dahil nakikita mo yung baka, lumalaki.
Mhm. Mhm.
Tsaka nakakatuwa.
Mhm.
Dami yan. Tapos ayos naman yung binibigay mong pagkain, suporta ka.
Ah. Ah.
Pagdating naman ng ibibenta mo, yun sigurado ko kikita ka.
Kung kikita naman po, yun po, yun ang pinakamaganda.
Oo.
At kasi yun po ang gusto ng mga kababayan natin.
Yun naman.
Talagang kikita po sa baka.
Oo. Kailangan kikita.
Ayan.
Hindi, walang hindi kikita kung ikaw ay marunong lang mag-maintain, ika nga. Ari dini, ari gano'n, ganun muna sa primero.
Management po. Oo. Mhm.
Hindi yung pagdating ng baka mo, pakain mo kundi masarap. Eh, siyempre, mamimihikan yan.
Oo. Opo, opo.
Pwede kung marami kang pangayuda, ay minsan nawawalan din yan eh.
Ayuda. <laughs> Ubus na.
<laughs> Gaya ko eh.
Ah.
Oo, kaya kailangan may-maintain mo.
Hmm.
Isang linggo ito mauubos, hindi meron ka na ring handa.
Aha. Kumbaga katulad. Eh, kayo po kasi, kasi may na-interview po tayo, mas maganda daw po bumili ng lupa na pagkukuha, pagtataniman. Inyo naman po, walang problema at kayo po pala nagte-tracer po ng ano.
Oo. Sabi nga ng iba, kung daw ako magbabaka, bumili ka ng lupa at doon mo aalpasan.
Mhm. Aha.
Sabi ko, eh, ba't bibili pa ng lupa? Eh, may lupa din mga konti. Tapos, eh, meron naman tayong makukuha ng pagkain, kinakain ng baka.
Aha. Aha. Aha.
Ay, subok ko naman na kahit yan dayami.
Aha, hindi yami. Aha.
Sabi nila, hindi daw nakakataba.
Opo, opo.
Sa tingin ko, sa dami kong naipagbiling baka, na dumating dito payat, ay tumataba eh.
Aha. Aha, tumaba. Ayun pala.
Siguro natimbang siguro ng 500 kilos o 450.
Aba, malaki po ano. Mabigat. Oo.
Pinakamababa, 350 yung mga naibibenta ko.
Ayun. Ayun pala.
Yun na may nababasihan mo.
Oo po kasi siyempre araw-araw nyo kita. Tapos pag binenta nyo, alam nyo yung kapital.
Oo, eh. Oo.
Ayun. Ayun.
Sabi nga nila, ay Kap, kung kayo magbabaka, huwag ka na kumuha ng maliit.
Aha. Yun.
Basta may pera ka lang pambili.
Yung malaki na lang po.
Pero kung wala, kunin mo yung maliit para makapagsimula ka. Tama.
Yun pala. Yung tama naman po yung suggestion niya. Yan si Kapitan.
Kasi kung sisimula ka agad sa malaki, kung wala ka naman pera, wala kang pang ayuda, eh, mamamayat din.
<laughs> Ayuda. Mahirap po, no? Malulugi pati po.
Oo, malulugi ka.
Oo. Oo. Yun ang pinaka ni Kap.
Kaya kailangan abiyad din, tsaka alaga.
Hmm. Hmm. Yan, no, si Kap. Kap, maraming salamat po sa inyong oras. Pwede na. Si Sir, ano pangalan, Sir?
Si Dime!
Si Kuya Demi. Yung tunay yung pangalan para magandang...
Demetrio Repolyo.
Ayo, kaya pala yun dito mahaba. <laughs> Siya po ang naging daan natin para makapunta tayo dito sa bakahan ni Kapitan. At eto pong bakahan ni Kapitan ay kung tutusin talagang malapit na sa daan. Kaya lang pag hindi ka magbabaka, hindi mo siya mapapansin.
Oo.
Pero pag magbabaka ka, mapapansin mo yung baka niya dito.
O baka.
Oo. Kaya tayo papasyal dito sa bakahan ni Kap.
Ari naman yung kapatid.
<clears throat> Ito po. Ay, kapatid niya po pala.
Oo.
Kapatid pala. Kung pag hindi na pala iba si Kuya. Ayan o, si Kuya nang nandito.
Pinapakain ni tatay yung mga baka. Kayo po ang nag-aalaga nito? Ito po ay anong lahok nito?
Palyat.
Palyat tsaka?
Yung pig.
Tapos ito pong ilalagay nyo ay?
Yung Molasses.
Molasses. Molasses. Para saan po ba yung molasses na yan?
Sa ano, baka hindi sa baka.
Ah, para po may karoon ng lasa yung...
Matamis.
Ah, para po mas malakas kumain yung baka. Yun, oh.
Si tubo eh.
Ayun pala. Pala yun, oh. Ganito lang po pala karami ang pinapakain nyo. Ito po yung mga ilang kilo kaya ito?
Ay, baka mga... Wala pa isang kilo yan.
Ah, wala po isang kilo po.
Yan ay napaka eh.
Opo, nasigid siya.
Oo, napaka yan.
Ayun pala.